Maraming tao ang hindi nauunawaan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Hindi lang ito tungkol sa romantikong pag-ibig. Ito ay ang pag-ibig sa lahat ng tao at sa lahat ng bagay. Pag-ibig na hindi mapanghusga. Pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Kagaya ng pag-ibig mo sa iyong pamilya, pag-ibig mo sa iyong mahal sa buhay, at pag-ibig mo sa iyong mga kaibigan. Ang pag-ibig mo sa mga hilig, ang pag-ibig sa mga bagay na paborito mo, ang pag-ibig sa mga gusto mong gawin. Unahin mo ang pag-ibig. Huwag mong bigyan ng pagkakataon ang galit at inggit. Magmahal ka ng tunay. Ang sabi ng banal na Biblia sa unang Korinto, Kabanatang labintatlo, talatang apat hanggang pito. Ang pag-ibig ay matiyaga at magandang loob. Hindi mainggitin, hindi mayabang, ni hindi mapagmataas man. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim man ng galit sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa at mapagtiis hanggang wakas.